<clears throat> Akala ng marami kilig lang ang dala ng tambalang Kim Chiu at Paulo Avelino, pero this time kaba at O M G. Moment nang nangyaring nagkaaberya kasi ang sinasakyang eroplano ni Kim Chiu, ah, ni Kim, ng KimPau papuntang Butuan para sa isang event sa Surigao del Sur. Maaga pa lang. Ito post ni Kim Chiu yan ha, four thirty A M. Handa na sana silang lumipad pero makalipas lang ng ilang minuto sa ere, biglang inanunsyo ng piloto na kailangan nilang bumalik sa Manila dahil sa technical issue. Ani ni Kim sa kanyang post, I found myself low-key panicking, my mind racing, even looking for seat eleven A, di ba yun ang nakaligtas doon sa ano, sa
Oo, oo. Ano?
Kaligtas
Naano na yung
oo, Indian Airlines.
doon sa India, oo.
utak niya.
Oo, I tried to stay calm, prayed hard, and thankfully we landed safely. Buti na lang at safe silang nakarating bago ang event. Pero aminado si Kim na hindi lang puso niya ang ninenervyos, kundi pati siguro ang fans na nag-aabang sa kanila.
Ay,
Correct.
O, di ba?
nakakakaba. Mm-mm.
Pero yun nga ang Philippine Airlines, pag talaga sikat yung nag, ano, no, nag-post, no, talagang meron silang sagot kaagad.
Oo.
True.
Inaayos na raw ayon sa Philippine Airlines at binigyan pa sila ng pakape. Habang kasi bumalik sila ng Manila eh. 'Di ba? Kasi nag umandar na, nag-take off na siya.
Umandar na, di ba? Buti pwede.
Diyos ko, nakakaka-, nakakaba talaga yun.
Oo.
Kung ako rin, di ba?
Grabe.
Pero talaga yung mga, mga nagmamahal kila Kim Chiu nung nabalitaan nyo, super takot nila.
<laughs> Kasi 'di ba? Oo. Oo, bumalik.
Parang,
Oo, buti nga nakalapag pa ulit, 'di
Oo.
buti hindi naganap yung ano, no?
ba? Oo.
Ay, wag naman.
<laughs>
Hindi, buti nga nakabalik. Eh, siyempre, kahit pa pa, nag-pray hard.
Huwag naman.
Eh.
Buti nga nag-pray hard, thank you Lord, di ba, na hindi naganap yung sa, ano, India, di ba?
Di ba ganyan yung nangyari, di ba? Parang kaka-take off lang tapos bumagsak dun sa
O, sa India.
Oo.
parang dormitory na ano, na building.
Pero mabuti, magaling, magaling ang piloto, nakabalik.
Ay, magagaling talaga ang piloto natin.
Thank you Lord, di ba?
Oo, pero
A- ako ha, kung sakali mang hindi natuloy si Kim Chiu halimbawa doon sa ano, Surigao del Sur, okay lang, basta safe naman.
oo. Oo.
Maintindihan ng mga pare kung ah, nabalitaan nila, ba nangyari, to make up, bumalik, di ba?
Mm-mm.
Buti na lang nangyari nga yon ng four, ng madaling araw.
Oo.
Kasi seven P M pa naman ng gabi
Ang, oo.
Correct.
ang ano nila, ang flight nila.
Kum- kumbaga,
Kumbaga, yun ang mahirap po, ah, pagdikit ang event. 'Di ba?
oo.
Kaya kailangan talaga yung ano eh, 'di ba? Malayo yung oras.
Siguro kaya maaga yung flight nila para pagdating doon, sa hotel muna sila ni Paulo, magpapahinga muna silang dalawa, yakap-yakap.
Pahinga muna, oo. Oo. <laughs>
Paulo, good luck sa show natin mamaya.
Isang kwarto, ganon?
Kahit naman mag-isang kwarto siya, may kasama naman siya.
Hindi naman. <laughs> Oo.
Eh, Diyos ko, matino naman si Kim tsaka si Paulo, kahit naman silang dalawa lang,
Pero si oo.
Oo.
halikan lang, charot!
Pero ano ah, oo, ang nag-post si Kim lang, hindi si Paulo, so hindi natin alam na kung magkasama sila sa airplane or what.
Kahit naman nasa kwarto sila, okay lang, no?
Pero magkasama
Ah?
Pero magkasama kasi Kim Pao eh.
for sure, pero yung kape na ano, na binigay ng P A L, apat silang magkakasama
Libre.
Marami, oo.
for sure.
Kaya siguro,
Apat, apat yung kapeng
Apat.
hindi kaya dyan si
nakita ko eh.
So,
Edith.
So si, ano siguro si Paulo, si
Paulo,
Si Edith.
Kim, o yung dalawa. Sino yung dalawa?
handler niya, o handler ni Kim, o
Baka yung ano, other, oh, tsaka,
Oo.
handler ni Paulo.
O,
oh, baka si
Ganun.
pwede.
Edith, di ba? Tanong
Oo.
Mm-mm.
natin si Edith yung handler, ikaw ba kasama ka dun pag take off ng aeroplano at bumalik
<laughs>
<laughs>
ulit dahil nga nagka-aberya. Pero thank you Lord, safe na po ang KimPau.
Yes.
At hindi lang sila, at hindi lang sila, kundi yung mga kasama nila sa aeroplano, di ba?
Oo, oo. Binawi nila sa pakilig. Mm. Oo, correct.
Tama, tama.
Oo.
Yun nga, di ba?
At syempre,
Babatiin
Mm-mm.
oh, si Tapet, alalang-alala talaga, no?
natin. Yes, Apet Roque, di ba?
Super, ano, ang aga-aga nagchat-chat ni Tapet, di ba?
Oo.
<laughs> At saka, of course, si Ate Carmen Dolalas din na nag-forward din sa atin ng mga pictures. Thank you, thank you so much. Ayan.
Mm-mm.
Yes, Ate Evelyn Chu, Ate Carmen Dolares, Marcelita ng U K, Janet Damaso, Ate Norma Mauricio, Ate Cecil Phil, Ate Lina Moreno, hello po sa inyo lahat.
Oo, Evelyn Chu. Correct. Basahin natin dito.
Mami Amores, Marina Corazon, Sweet Rose Ancheta, Jaime Lebadizas, at syempre si, may topic na, di ba?
Uy, oo. Sabi ni, oo.
Annalyn Hiccup.
Sabi ni June N. Mill, ba't ganon? Almost thirty minutes ako naghintay dun sa ibang platform, ba't wala kayo?
Ah.
Nandito pala kayo. Wala tayo sa kabila?
<laughs>
Ah, ah,
May habol.
Ay, ganun.
ihahabol daw.
Ah, kasi may news.
Oo, may news.
Sweet Rose Ancheta, hello.
Oo. Medyo delayed lang, ah, ah, friend, June and Mill. Kaya pagka wala kami doon, pumunta ka na kaagad sa ano, kabila. Dito, pumunta ka na kaagad dito.
Ano yan? Ah, D W A R?
Oh, saan ba to? <laughs> Saan ba yan? Oo, punta ka na kaagad dito. Of course, si May Plantig, hello, watching naman. Si June Emil ay watching from K S A.
Hello, June Emil, Lorna Anselmo.
Oo, si May, May Plantig, Lourdes Avila, hello. Ayan. Siyempre, tahimik ang mother daw ni Kat. Ito yung kanyang uh, reaction kanina.
Ah.
Ang jowa ng anak uh, mo ay madaming datong. Ah, maraming datong din si Kathryn.
<laughs> Marami, oo.
Oo naman.
Oo. Oh, parang mayaman si Kathryn, ha.
Yayamanin, mayaman, milyon-milyon na pera.
Oo, pwede na rin tumapat sa kayamanan ni ano ni Mayor.
Baka billion na. Hi, Emily Gomez. Hello, Emily.
Hello, May. Bebe Kalisang. Ayan, good afternoon uh, from KimPau Bislig, Surigao. Ayan, nagbigay na nagbigay na tayo ng updates kanina.
Ay, ay, taga Surigao.
Of course, si Tita Alice ng uh, Geneva, Switzerland. Hello sa'yo.
Oo. Ito pa.
Francisco Antonio, hello.
Si Joy Viloria. Hello, Joy. At ganun din kay Marcelita ng U K.
Oo.
Si X X X Acer, hello. At saka si Chichang N M J C.
Yes, and of course, kay M J Plantig,
Ate Lina.
Ang daming
Emily Gomez, hello.
Ayan.
Diba?